Napapaisip ka na ba kung aling mga bansa ang tunay na humahanga at nagpapahalaga sa mga Pilipino? Sa galing sa trabaho, masayahing personalidad, at matibay na pagpapahalaga sa pamilya, natural lang na maging standout ang mga Pilipino kahit saan man magpunta. Kaya naman, alamin natin ang mga bansang may mataas na respeto at bilib sa ating lahi. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito, dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. ten. Germany. Isa ang Germany sa mga bansang madalas puntahan ng mga Pilipino para sa mas magandang oportunidad sa trabaho. Bakit nga ba? Dahil sa sipag, dedikasyon, at husay ng mga Pilipino, lalo na sa larangan ng nursing, I T, at engineering. Ang mga Pilipinong nagtatrabaho dito ay kilala sa pagiging maaasahan at propesyonal o mga katangiang pinahahalagahan ng German society. May humigit kumulang thirty-five thousand nine hundred thirty Pilipino sa Germany, na karamihan ay nasa healthcare sector. Ang kanilang malasakit at galing sa trabaho ay nagdulot ng malaking pagbabago sa sistema ng kalusugan ng bansa. Bukod pa rito, dala nila ang makulay na kulturang Pilipino, gaya ng mga food festival at musika na unti-unting tinatangkilik ng mga Aleman. Hindi ba't nakaka-proud? nine. Spain. Ang Spain ang tahanan ng isa sa pinakamalaking Filipino communities sa Europe. Sa Madrid, Barcelona, at Valencia, kitang-kita ang epekto ng mga Pilipino sa ekonomiya, lalo na sa caregiving, hospitality, at domestic work. Kilala ang ating mga kababayan dito sa sipag, pagmamahal sa pamilya, at dedikasyon sa trabaho. May higit one hundred fifty thousand Pilipino ang naninirahan sa Spain. Bukod sa trabaho, nagdadala rin sila ng ating kultura sa pamamagitan ng pagkain at pagdiriwang, tulad ng mga pista. Dahil dito, lalo pang napalalapit ang ugnayan ng Spain at Pilipinas. Hindi lang tayo tinitingala sa trabaho, kundi pati na rin sa pagbibigay ng positibong kontribusyon sa lipunang Espanyol. eight. United Kingdom, U K. Sa U K, sobrang bilib ang mga tao sa mga Pilipino dahil sa kanilang sipag, kasayahan, at pagiging adaptable sa British culture. Sa kabila nito, hindi nila nakakalimutan ang sariling kultura at pagpapahalaga sa pamilya. Kaya naman, bahagi na sila ng multicultural na lipunan ng U K. Tinatayang may one hundred sixty-four thousand nine hundred sixty-two Pilipino sa U K na gumagawa ng malaking epekto sa sektor ng healthcare, edukasyon at hospitality. Mahalaga rin ang mga Filipino festival sa pagpapakilala ng ating kultura. Pero higit sa lahat, ang tatak Pilipino na resilience, generosity at warmth ang nagpapanatili sa mataas na respeto ng mga British sa ating lahi.
seven. Singapore. Kung hardworking at friendly na Pilipino ang usapan, siguradong kasama sa listahan ang Singapore. Bukod sa pagiging masayahin, ay magaling rin silang makibagay at magdala ng positibong pananaw sa buhay. Sa kasalukuyan, nasa twenty-three thousand two hundred forty Pilipino ang nagtatrabaho sa Singapore na karamihan ay nasa healthcare, hospitality, at education sectors. Dala rin nila ang sarap ng lutong Pinoy at saya ng mga festival, tulad ng Independence Day celebrations. Dahil dito, mas napapalapit ang iba't ibang komunidad sa Singapore. Talaga namang mahalaga ang kontribusyon ng mga Pilipino, hindi lang sa ekonomiya, kundi pati na rin sa social fabric ng bansa. six. Japan. Sa Japan naman, mataas ang respeto at paghanga ng mga tao sa mga Pilipino. Kilala tayo dito sa ating magalang na ugali, masayahin na personalidad, at pagiging masipag. Madali rin tayong makibagay sa kultura ng Japan. Kaya naman itinuturing tayong mahalagang bahagi ng kanilang lipunan. Ang espiritu ng bayanihan ng mga Pilipino ay akma sa pagpapahalaga ng mga Hapon sa respeto at pagkakaisa. Bukod pa rito, tampok ang mga cultural performances ng mga Pilipino sa iba't ibang programa na nagtataguyod ng pagkakaunawaan at respeto sa pagitan ng dalawang kultura. Ang tunay na kagandahan ng mga Pilipino, gaya ng pagiging mabait, masayahin, at madiskarte ay nag-iiwan ng magandang impresyon sa mga Hapon. Sa kanilang pananaw, ang mga Pilipino ay nagbibigay ng kakaibang charm sa Land of the Rising Sun. five. Australia. Pumunta naman tayo sa Australia, kung saan tinatangkilik ang pagiging palakaibigan at positibong pananaw ng mga Pilipino. Sa kanilang kasiyahan at pagiging madali makapalagayang loob, nagiging mahalagang bahagi tayo ng Australian communities. May humigit kumulang four hundred thousand Pilipino sa Australia at malaki ang kontribusyon nila sa larangan ng healthcare, edukasyon at hospitality. Ang ating mga kababayan ay kilala rin sa kanilang pagiging matulungin, kung kaya't nagiging madali para sa kanila ang makabuo ng koneksyon sa mga tao mula sa iba't ibang lahi. Ang ating mga tradisyon tulad ng food festivals at cultural events ay bahagi na ng multicultural landscape ng Australia. Hindi lang trabaho ang dala natin, kundi pati na rin ang saya ng kulturang Pilipino. Kaya, sino ba ang hindi hahanga sa pagiging resilient, mapagmahal sa pamilya, at mapagbigay ng mga Pilipino?
four. United Arab Emirates, U A E. Sa U A E, halos seven hundred thousand Pilipino ang bahagi ng isa sa pinakamalaking expat communities. Bakit nga ba tayo hinahangaan dito? Bukod sa ating sipag, matatag na kalooban, at positibong pananaw, kilala rin tayo sa ating mainit na pakikitungo sa iba. Ang mga Pilipino ay aktibo sa mga sektor tulad ng healthcare, construction, at hospitality. Sa mga industriyang ito, kitang-kita ang ating pagiging propesyonal at dedikasyon. Bukod dito, ang mga cultural celebrations tulad ng Philippine Independence Day at Pasko ay tinatangkilik ng mga lokal at iba pang expats na nagpapatibay ng ugnayan sa U A E. Higit sa lahat, ang pagmamahal natin sa pamilya at pagkakaisa ay nagiging inspirasyon sa maraming tao. Hindi lang tayo basta nagtatrabaho sa U A E sapagkat dinadala rin natin ang init ng kulturang Pilipino sa bawat aspeto ng buhay. three. New Zealand. Ang New Zealand ay kilala sa kanilang mababait na tao at matibay na pagkakaisa sa komunidad. At dito, bagay na bagay ang mga Pilipino. Ang ating sipag at husay, lalo na sa larangan ng healthcare, construction at edukasyon ay sobrang hinahangaan. Sa mga lungsod tulad ng Auckland at Wellington, dumarami ang mga Pilipinong komunidad na tinatanggap at minamahal ng mga lokal. Alam niyo bang may seven hundred twenty-seven thousand Pilipino na ang naninirahan at nagtatrabaho sa New Zealand? Marami ang lumilipat dito dahil sa mas magandang oportunidad at kalidad ng buhay. Sabi nga ng mga employer sa New Zealand, mas gusto nila ang mga Pilipino dahil sa pagiging maaasahan, masipag, at mabilis makibagay. Sino ba naman ang hindi hahanga sa ganito? Ang New Zealand ay kakaiba rin dahil sa kanilang work-life balance. Hindi lang professional na kontribusyon ang dahilan ng pagrespeto nila sa mga Pilipino, kundi pati na rin ang ating kabutihan at kakayahang makipagkaibigan. Hindi lang tayo mahalaga sa larangan trabaho sapagkat sa New Zealand, pinapahalagahan tayo bilang tao. two. Canada. Sunod naman ang Canada. Dito, kilala ang mga Pilipino sa pagiging mabait, masipag, at mapagmahal sa pamilya. Mga kaugalian na lubos na tumutugma sa kultura ng mga Canadian. Kaya naman, parte tayo ng maraming komunidad na talagang mahal na mahal tayo. May eight hundred fifty-one thousand four hundred ten Pilipino na sa Canada. At hindi maitatanggi ang impluwensya natin, lalo na sa healthcare, edukasyon, at teknolohiya. Malaki ang kontribusyon natin sa ekonomiya at kultura ng bansa. Isa pa, ang mga tradisyon natin tulad ng Filipino Heritage Month ay nagdadala ng kulay at saya sa multicultural na lipunan ng Canada.
Ano nga ba ang nagpapatingkad sa mga Pilipino sa Canada? Ang ating resilience, generosity, at dedikasyon sa isa't isa. Ang lambot ng ating kalooban at kakayahang pasayahin ang ating paligid ay nagpapa-inspire sa mga tao. Ang ating pagmamahal sa pamilya at komunidad ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga Canadian, kaya talagang mahal nila tayo. At ang number one sa ating listahan, ang United States. Sa U S, sobrang hinahangaan ang mga Pilipino dahil sa ating kasipagan, pagmamahal sa pamilya, at abilidad na makipagkaibigan. Ang positibong pananaw at masayahing ugali natin ang dahilan kung bakit mataas ang respeto nila sa atin. Ang mga Pilipino sa U S ay aktibong nag-aambag sa iba't ibang larangan tulad ng healthcare, edukasyon, at entertainment, habang pinapanatili ang ating mga tradisyon at kultura. Alam nyo bang may mahigit four point one million Pilipino sa Amerika? Isa tayo sa pinakamalaking immigrant groups doon. Ang ating kultura, mula sa pagkain, musika, hanggang sa mga festivals ay bahagi na ng pamumuhay ng mga Amerikano. Napapansin nyo ba na ang mga Filipino values, tulad ng pagpapahalaga sa pamilya at komunidad, ay naging parte na rin ng kanilang kultura? Kahit pa may mga hamon na hinaharap, patuloy tayong lumalaban at nagtatagumpay. Ang sipag, dedikasyon, at malasakit ng mga Pilipino ay nagbibigay halaga at inspirasyon sa buong American society. Sa dami ng bansang tumatangkilik at humahanga sa mga Pilipino, talagang nakaka-proud maging isa sa atin, hindi ba? Napakagandang makita na ang ating kasipagan, kabutihan, at pagmamahal sa pamilya ay kinikilala saan mang sulok ng mundo. Para sa inyo, anong bansa kaya ang pinakarespetado ang mga Pilipino? O baka meron kayong sariling karanasan sa ibang bansa na gusto nyong ibahagi? I-comment nyo na sa baba. Mga kaalam, gusto naming marinig ang inyong mga kwento at opinyon. Kung nagustuhan nyo itong video, huwag kalimutang mag-like, mag-share sa mga kakilala, at mag-subscribe para sa mas marami pang interesting na content. Kita-kits sa susunod na video!